So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So nandito ulit ako upang mag-share at magbahagi sa inyo ng ilang mga tips tungkol sa inyong buhay pag-ibig. Ayan, so mga kamamay, sigurado akong matutuwa na naman kayo sa ating pag-uusapan ngayong umagang ito. Okay, so magiging topic natin ngayon is mga sign na gandang-ganda sa'yo ang isang lalaki. Okay? So kailangan makita nyo po ito para ma-confirm ninyo na ang isang lalaki ay talagang gandang-ganda sa inyo. Pero bago natin yan na, uh, excuse me, pag-usapan, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advice na maaari kong i-share sa inyo. Kung napindot nyo na yan, maraming maraming salamat at simulan na natin ang topic natin ngayong umagang ito. Ano nga ba ang mga signs na gandang-ganda sa'yo ang isang lalaki? So number one, palagi niyang tinitingnan ang profile picture mo. At the same thing, lagi niyang tinitingnan ang social media accounts mo. Mga kamamay, kapag kapalihim na binibisita ng isang lalaki ang inyong mga social media accounts, ang inyong mga pictures dyan tinitingnan, ang inyong mga videos dyan kung meron, lagi niyang tinititigan. Kaya nga yung iba kapag ka nagko-comment sa inyong mga video, kahit na one minute naman yan, sasabihin nila, ah, one hour pala yung video ito. Yung pala, one minute. Ibig sabihin, paulit-ulit niyang pinapanood yung video mo kasi gusto niya at gandang-ganda siya sa iyo. Kaya mga kamamay, kapag ka ang isang lalaki parag, palaging nagla-likes, palaging nagha-heart sa iyong mga post, ibig sabihin, gandang-ganda siya sa iyo. Ibig sabihin, lagi niyang binibisita ang inyong social media accounts. Diba? So isa yung sign mga kamamay na gandang-ganda sa iyo ang isang lalaki. Hindi niya lang, okay, matingnan o matitigan ka in a person, pero kahit sa sa picture man lang, magawa niya ito. Yung titigan ka sa picture, eh okay na po yun para sa kanya. Nangangahulugan lang yon na talagang gustong-gusto niya ang itsura mo, gandang-ganda siya sa'yo. So yan yung number one tips ko sa inyo, lagi niyang binibisita ang iyong social media accounts. So number two, nagsesave siya ng mga picture mo sa phone niya. Mga kamamay, eto nga napakagandang tips nito. Kapag ka nakita mo, for example, hiniram mo yung cellphone niya, nakita mo meron kang mga picture doon. So yung pa lamang sign na yun na talagang may gusto sa'yo at gandang-ganda sa'yo ang isang lalaki. Baka nga dyan, mga boys, ah, baka may mga lihim kayong crush dyan sa isang babae. Kaya ang ginagawa nyo, dinadownload nyo na lang, sinesave nyo na lang ang kanilang mga picture sa inyong mga cellphone. Kasi yan lang ang kaya nyong gawin.
Okay, hindi niyo man siya kayang titigan in person. Baka mamaya makita kayong nakatingin sa kanya, eh nakakahiya. Kaya ang ginagawa nyo, sinesave nyo na lamang yung mga picture ng inyong mga crush sa cellphone. Isa yung sign mga kamamay, kapag ka sinesave ng isang lalaki ang inyong mga photo sa kanyang cellphone, sign niya na nagagandahan siya sa iyo. Kasi ayaw niya na lumipas ang araw, ayaw niya na lumipas ang oras na hindi kanya nakikita, na hindi kanya pagmamasdan. Okay, so yung number two tips ko sa inyo mga kamamay, lagi niyang sinesave ang mga photos mo sa kanyang phone. So number three, nagpapapicture sa'yo ang isang tao. Kapag ka kasi gandang-ganda sa'yo ang isang lalaki o kahit sino, kahit hindi lalaki, di ba mapapansin nyo, ah, picture nga tayo. Souvenir lang. Yung mga artista, yung mga vloggers, di ba kapag ka nakita sila ng mga ordinaryong tao, so sinasabi lagi nila, pa-picture naman tayo, pa-picture naman tayo, pakuha naman ako ng selfie, di ba? So ibig sabihin, gandang-ganda siya sa'yo, gwapong-gwapo siya sa'yo kapag ka ganyan. Gusto niyang makita, pag dumating yung panahon, na minsan kayong nakasama ng tao na yon. So sa madaling sabi, gandang-ganda sa'yo ang isang lalaki, ang isang tao o kahit isang babae kapag ka gusto niya na kinukuhanan kayong dalawa ng picture. So number four, panay ang sulyap niya at ngiti sa'yo. Ito yung isa pa rin talagang napaka-effective at talagang lagi kong napapansin to. Kapag ka ang isang lalaki ay panay ang sulyap, sinasabi nga nila, sulyap manok o sulyap tulingan. Yung tipong susulyap siyang gano'n tapos bigla siyang, uh, uh, bigla niyang aalisin yung kanyang uh, pagkatitig sa'yo, yun yung tinatawag na sulyap manok o sulyap tulingan. Sa madaling sabi, palagi siyang sumusulyap sa'yo kahit mabilis para lang makita ka niya. Kasi nabubuo yung araw niya kapag ka natititigan ka niya, kapag ka nakikita niya ang iyong mga mukha, yung presko mong mukha, yung maaliwalas mong mga mukha. Panay ang sulyap, panay ang titig niya sa'yo, kaya ganyan. At, at kapag ka nakita mo, minsan ngumingiti pa yan sa'yo. Kapag ka nakita mo, nahuli mo, minsan ngumingiti pa talaga yan. Sign talaga yan na nagagandahan sa'yo ang isang lalaki kapag ka tumititig, tumitingin o sumusulyap siya ng madalas sa iyo. Diba? So siguro mga girls, naramdaman nyo na at naranasan nyo na rin yan at sigurado ako ginagawa nyo rin yan sa mga lalaki. So mga girls, yan ang sinasabi ko sa inyo, kapag ka napansin nyo na ang isang lalaki ay panay ang sulyap, lihim na pagtingin, lihim na pagsulyap, ibig sabihin nagugustuhan ka niya. May lihim siyang pagtingin sa'yo or else baka crush ka nung tao. Alright? So next, madalas kanyang lapitan at kulitin. Ayan mga girls, especially, okay, kapag ka medyo maganda ka, kapag ka medyo masayahin ka, lagi kanyang nilalapitan, lagi kanyang kukulitin hanggang sa mainis ka. Hindi ko alam ha, kung bakit ganyan ang ibang mga lalaki. Gusto nilang nagagalit ka, naiinis ka kapag ka lumalapit sila. Hindi mo naman Pinapalapit pero lapit ng lapit. Akala mong mga langaw eh. Hindi mo alam ha, mapapansin mo na lang maya-maya yung mga lalaki nasa tabi mo na. Halos uh, oras-oras tinitingnan ka, halos oras-oras tinatanong ka, ano bang meron ka kung bakit ganyan ang mga lalaki. Ibig sabihin lang nun, maapil ka at syempre, gandang-ganda sa'yo ang isang lalaki kapag kaganyan. Kaya mga girls, mapapansin nyo naman yan sa mga, sa mga boys eh. Kapag ka sila ay palagi lumalapit sa'yo, tuwang-tuwa kang asarin, tuwang-tuwa kang kulitin, ibig sabihin, nagagandahan sila sa'yo. Ibig sabihin, nagugustuhan nila yung aura mo, kaya ganyan sila. Kaya mga girls, sinasabi ko sa inyo ha, uh, mag-self-improve kayo palagi. Mag-ayos kayo palagi ng sarili ninyo kasi yan ang isang bagay na makapagbibigay sa isang lalaki ng atraksyon. Nagbibigay sa isang lalaki ng interes para kayo ay kilalanin, para kayo ay, okay, makilala pa ng husto. Kasi mga girls, mapapansin nyo rin kapag ka ang isang uh, lalaki o ang mga lalaki ay marami nang nakikipagkilala sa iyo. Kapag ka marami nang nagchat-chat sa inyo na hindi nyo kilala, meron nang nagpe-friend request sa inyo na hindi nyo naman kilala. Sign lang yan mga kamamay na may nakapansin ng kagandahan mo. 'Di ba? Kahit mga girls, kapag kami napansin silang gwapo, minsan ina-add friend nila, hinahanap nila yung pangalan. Minsan nga, tinatanong pa nila sa kanilang mga kaibigan, sabihin nila, Mari, ano bang pangalan nung ano nung nakamit natin kanina sa sa bar, nakamit natin kanina sa school? Ang gwapo niya. Baka naman makikilala mo, i-add ko lang. So, 'di ba? Mga ganyang mga modus eh talagang ginagawa rin kahit ng mga kababaihan. Kaya mapapansin nyo lamang na ang isang tao, ang isang lalaki is gandang-ganda sa'yo kapag ka siya ay lumalapit at lagi kanyang kinukulit. Walang panahon na hindi kanya nilalapitan. Kahit corny na yung mga sinasabi niya, eh tuloy pa rin siya. Kahit naboboring ka na at tipong uh, may marami kang gagawin, ayaw pa rin umalis sa tabi mo. Okay, ganyan ang isang lalaki kapag ka malaki ang gusto sa'yo, kapag ka nagugustuhan ka ng isang lalaki. Alright? So mga kamamay, sana kahit pa paano makatulong ang tips na to upang sa ganun malaman mo na ang isang lalaki ay gandang gandang ganda sa'yo. Okay? So for more video and tips mga kamamay, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari ko pa rin i-share sa inyo. So mga kamamay, ako po ay masayang masaya at uh, kahit pa paano tumataas ang ating subscribers. Yung ating isang channel na Home of Love Advice, almost, okay, magpa five thousand na po. Ayan, so kakatawa kasi medyo lumalago din. Tapos yung ating isang channel naman na Love Advice, so forty-five thousand. Parang kani-kanina lang, Nag-start tayo sa zero, naging ten, naging one hundred, naging one thousand, hanggang ngayon po forty-five thousand na. Maraming maraming salamat po mga kamamay sa patuloy na pagtangkilik at sa patuloy na panonood ng aking mga videos. So ngayon mga kamamay, gusto ko lang sanang tanungin, bakit ba hanggang ngayon nandito ko pa rin sa channel ko, nandito ko pa rin sa channel natin at pinapanood mo pa rin ang mga videos na ina-upload ko? Gusto ko lang sanang malaman kung ano ang dahilan. I-comment mo naman yan sa comment section. Hihintayin ko mga kamamay at baka next time ikaw na ang i-shoutout ko. Alright? So mga kamamay, papaano hanggang sa muli. See you for our next vlog. Paalam po sa inyo at mag-iingat palagi. Mahal ko po kayo.